Hmm.
Dukutin na.
Mar. Maga muna. Tungkol sa pagbabago.
Okay.
Ano yung kubati ko?
Ano?
Muna sa tingin.
Inggoy! Halika din eh!
Saan ka na?
Ay!
Mamatch pala yan, yung mamatch.
Eh, mas mahaba naman din eh.
Sa pula, sa puti.
Mas mahaba pala eh.
Ano doon, Mon?
Ha?
Dahil lang meron ka.
Ito?
Pantay mo dyan, pre.
Pantay ko dito.
Oo.
Yan.
Puti na, puti, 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 puti.
Yan.
Yun. Puti na ang tinitira nila. Puti.
Basta puti. Oh, malay ako dito magkapit. Ay, kwadrado na eh.
Kudrado na to, kudrado.
Hindi na, guys. Hindi na, guys.
Kudrado talaga to.
Kwadrado na?
Oo, maganda talaga kudrado.
Payag na siya, kwadrado.
Pantrado na.
Oo, kwadrado na raw.
<laughs>
Hindi na, <laughs> ano ko eh. Linaw ko eh. Baka magalit eh. <laughs> Pag hindi kwadrado eh.
Pre, ano pre yung hubog, pre?
Ha?
Kudrado na, Nyok! Ang ubog! <laughs>
Ay, sa hubog niya.
Yeah. Ay, tingin. Tingin.
Ibaba mo, pre, dyan. Ano yan?
Wala kayo yan.
Yun!
Tayo ano dyan. Kwadrado na talaga taman?
Kudrado na talaga yan. Hindi na magbago yan.
Hindi na nagbaga?
Hmm. Kahit anong gawin mo dyan, kudrado na yan.
Nakaigit na yan?
Wala pa. Kinalalayan ko pa lang. Uli?
Okay. Yun, nauna na si Pare Onyok.
Bilis magtali.
Bisa mo yan, malagot na.
Kaya na.
Sobrang guys, malagot naman sa laot.
<laughs> Hindi pa tapos, gaigpit pa.
Ay, hindi pa tapos? Kala ko tapos na eh.
Hmm.
Pag bilis ako yan, malagot.
Gigit pa siya, gigit. Ano, nilalagyan niya ng ano.
Bigyan ko tayo.
Kawayan. Para may persa.
Kapit mo na, kapit mo na.
Hmm? Balat siya oh.
Aroy!
Baka mo rin karne, ah.
Sobrang higpit.
Minute, no?
Minute.
Tatlo.
Pulido kasi eh. Oh, mga pulido. Kailangan may kalyo.
Oo.
Tuklap ang kalyo.
Ma ano, sakit na rin mag-aalala kaya <laughs> ano.
<laughs>
Meron ba mabiyak? Pag nabiyak, no?
Oh, butas nga ano nga oh.
Sagit lang, mas. Delikado yan, yung ganyan, yung init ng ano. Ay,
Lock. Yun na, lock niya.
Hmm.
yung ganyan, kahit na higit mo ng tudo.
Lagot yan, yung lagot na. Uy.
Hindi, nakatatlong ano man to.
Yun, tatlong pulupot.
Lagot yan pag impersa mo.
Hindi, nakatatlong ano man siya.
Eh.
Okay, tapos na ang isang katig. Ay dalawa. Kabila naman.
Kabila naman.
Mga harabas, pangalawang katig. Kabila naman. Kabila naman sila tumitira.
Yun, ganyan na. Yan, ganyan.
Yun! Yun oh.
Ay, magtanda dyan ha.
Mga expert to magtali.
Ano kaya mo, pakisilip na lang yung sa ano?
Okay.
Oh, dito.
Ah, okay. Ayun. Okay na nyok.
Oh, nga ba?
Oh. Ayos na. Tuwid na. Saktong-sakto lang sila.
Nga ba isang lang? Nga ba ha?
Haba mo.
Yun, start magtali. Yung bagong katig oh. Pipitik.
Paikis to, hindi pa kudrado to.
Paikis lang muna, mamaya na ang kontrado.
Ay, kudrado.
Hmm. Yun.
Wala bang babutas ng tubig?
Tinggoy daw nire-reserva yung lakas.
Gan. Ha?
Nire-reserva yung lakas.
Oo, oh, si Commander.
Kaya pala eh. Ayun, ang hihina. Parang ayaw ibigay yung lakas eh.
<laughs>
Ilang percent lang? sixty lang?
Oo, kung sa one hundred percent mga karabas eh, ang binibigay ni Dinggoy eh, ano, nasa fifty fifty lang. fifty lang talaga.
Kalahati lang pala.
May pinaglalaanan ng lakas.
Kasi, kasi mga
Kalahati lang, kalahati.
Ha?
karabas,
Kalahati lang pala.
Oo.
kasi mga karabas, meron kasi ubusin ng lakas.
Yan.
Kasi baka biglang dumating yung ating commander,
Tama.
Oo.
wala na ilalakas.
Oo.
Ha? <laughs>
Di ba mga karabas?
Walang lakas.
Tapos na, uy, nahuli si Pare Onyok ah. Mumabagal na ah.
Pare, ubos yung lakas ko.
Araw, wala na.
Tanda na.
<laughs>
Ubos ang lakas ko.
Wala na.
Oh, hindi makapasok oh.
Dito, tapos na dito. Lock na lang.
Wala.
Yun oh.
Oh?
Sa'yo yung pang-igit natin.
Mga karabas, puting ano na, puting katig na binibira nila.
Mga katig. Yan ang mga katig.
Oh. Yun, malalaki.
Ah.
Kontrado na yan, dapat.
Dati.
Para magpantay.
Dati.
Kontrado?
Pero kontrado na dapat.
Kudrado daw, kudrado. Na ano si Rimon?
Doon.
Abuyo, isa lang pala ikis doon.
Doon yung siri mo.
Ay, nag-under ba makina na to? Hindi na.
Andar.
Dito makina.
Bo, isang start lang yan, goy. Baka kahit wala yan tubig, oh, lakad yan.
Hey, meron sa makina to. Sa ano lang.
Muna.
Kawang.
Ikot. Yan.
Yan.
Yun.
Tunay, pwede na yan?
P D. Yun oh. Higit na lang. Higit, higit.
Yan, nice gay, kabilis. Tapos na.
Ako naiwan ngayon?
Hindi, hindi pa tapos to.
Ha?
Laging huli si Pare Onyok ah.
Obo, unahan yun. Kailangan nyo may pulsa ng tali mo. Hindi basta-basta ang tali ng
Aro. Aro. Abo. <laughs>
kumalas. Mahirap sa laot ng lundagan.
Wala, galaw-galaw.
Mahirap maglundagan sa laot.
Ay, ano? Te?
Talian pa namin yung gitna para hindi maghiwalay.
Okay.
Nylon.
Yan yata, Mon.
Dito na lang mga karabas, mga uh, tatlo siguro no? Nyok, dalawa.
Dalawa lang.
Dalawa lang no?
Bakapsin, malaki. Mga dal kalate. Ay, ang ano, pagitan?
Dalawa kalahati. Ha?
Oh, dalawa.
Dalawa lang no?
Oh, ano kaya, nilo kaya, ilang di pa? Ano mo?
Mga
Dalawat kalate. <laughs> Dalaw, dalawat kalate daw pre. <laughs>
Para makapal, no?
Isa.
Oo.
Oh, meron din yan.
Ha?
Meron din yan.
Meron yan sa ulian. Sa ulian, meron yan. Bawod din sa ulian, kailangan doon, meron doon.
Meron din.
Ito baga, hindi kayo magtigil.
Wag.
Yan, yan. Igi, igi.
Baka putok.
Ah, igi.
Ay, dito pala to.
May baril na?
Yeah.
Hmm.
Ano yan, thirty-six, thirty-six, thirty-eight.
Ulihin ka dyan, gan.
thirty na, thirty-two. Kulang eh.
Ay, nagbaba, no?
Huwag naghaba.
Oh.
Mga karabas, lipas natin yung parehong katig para medyo naglakas ng todo.
Tingnan mahal ganun.
Pang ato nga, Mar, pang ano?
Ha?
Pang ano to? Yung kahoy mo? Oh, nagbaon na.
No?
Ha?
No, to, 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 to. Yan.
Ano lang yan eh. Ay,
Stick lang yan. Yung sa kanya, bilog yun eh. Ay, yan ba yun? Oh, kala ko yun.
Yun nga, turo ko yung Onyok. Hindi, ginaano ako, ikunin siguro ni Onyok.
Hindi sinasabi na yun, oh. May,
May balak, no?
Yeah.
may, may interest.
Okay.
Mga karabas, kalahating oras. Sa isang singaw. Tayo muna natin. At bubuksan na natin.
Pwede. Bo.
Bu! <laughs>
<laughs> Tapang nga tao.
Tapang, no?
<laughs> Oo.
Kaya lang muna natin ha. Singaw.
<laughs> Uy.
Oop, ya. Okay, double check pa rin natin mga karabas. Talagang malambot na ba talaga?
Uy.
Abo.
Bo, kabango-bango.
Oh, grabe no.
Sarap. Kaguto.
Kasi nilagyan ko na yan ng ano, ito, mga ingredients pati ito, sili.
Kagut. Gutom tuloy.
Lagyan ko na. Ano, pasarapan lang.
Aroy.
Gobo! Solid bro. Siyempre, sali natin dito yung mga karabas. Kasi dadagdagan naman natin ng sabaw. Konti yung sabaw eh. Abo.
Dami.
Oo. Grabe bro. Dito ko na rin natin. Para yung lasa-lasa nito eh, diyan pa rin mapunta. Dagdagan natin sabaw, dagdagan natin ng uh, sili at saka sibuyas.
Saglit na lang pala yan, oh.
Ayan o. Ay, wait lang yan, luto na yan. Pagpakulo ko na lang na ito uli. Maglambot-lambot yung sibuyas sa kasili. Ano na yan? Lagay ko na yung pechay. Then luto na. Si Bugs di na nakabalik, baka matagal yung ano nila, no?
Opo.
Ayos lang, ayos lang.
Pila.
Patapos na rin dun eh, no? Lapit na.
Pila. Tapos na po, ano na lang.
Oo.
Ilak na lang nila yung mga katig.
Kaya nga eh. Singaw niya mga karabas. Pagkulo niya, lagyan natin itong pechay.
Wow.
Yung mga karabas, tapusin natin itong kabilang side. Total na okay na rin namin yun eh. Kaya ito naman natin tatapusin sa kanila pakabit ng atin. Para pinakahuli yung ano na yun. Gagawin.
Yun, no?
Sabi kasi ni Rimar kanina, pagkatali raw namin ng katig, sunod namin yung siya para wala na raw gagawin.
Excited, no?
Iba talaga yung pag may kasama kang ano eh, veterans move.
Hmm. Talagang tuloy-tuloy, no?
Alam niya yung gagawin. Hmm. Ang problema yung sa kasama namin, mahina ang katawan.
Galing, galing.
Wala yung asawa eh.
<laughs>
Pinggoy.
Dali ka pa talaga, no?
Nangungulila daw.
Sa dulo lang ako nagpisto. Dali mo pa rin ako, ah.
Hindi, kanina nagamuro-muro kasi doon sa kabila. Kaya sabi nga ni Rimar, Peng, huwag ka mag-alala, parating na rin.
Aro, aro.
Lapit na, Mar?
Lapit na.
Oo, lapit na raw. Mga ilang buwan?
Ah, kalating buwan na lang siguro.
Oh, lapit na. Pwede na, pwede na.
Eh, hindi nga agapirsa na masyado.
Ah, kaya pala mahina.
Mahina, hindi niya inuubos yung lakas.
Reserba.
Silba niya.
Ano, chef? Malakas? Bro, huwag ka mag-angat ng tubo, ah.
Last two.
Huwag siya mag-angat tubo.
Oop. Uy.
Aro.
Grabe bro.
Bango talaga.
Sana natin.
Ah, sarap ng ulam.
Yan asin. Galing na bang sebo ay oh. Masarap tong baka mga karabas pero huwag nating dalasan. Huwag nating araw-arawin. Ako. Baka unhealthy nito. Grabe yung sebo niya, no? Imagine nyo, kapag yung sebo na yan ay tumining, yung lumamig ba sa mangkok, tigas. Matigas siya. So, yun yung kinakain natin, no? Paminsan-minsan, eh, okay lang. Masarap na, masarap yan eh. Masarap ang uh, baka, di ba? Tabak, bro. Sarap to, dagdag linamnam yung patis. Mantika yan, bro. So, adjust, adjust lang tayo mga karabas. Tayo lang natin yung asin. Baka kasi biglang umalat naman. Paparami tayo.
Oh. Okay mga karabas, lagyan natin yung ating pechay. Marami-rami yung nabiling pechay ni Pare Onyok. Lagyan natin lahat.
Gulpi yan.
Oo, para maraming gulay. Hindi tayo mabitin sa gulay. Oh, <laughs> dami. Dami, sobrang dami talaga. Ganyan na, ano?
Hmm.
Sarap yan. Hindi magagawan sa pechay maya.
Boom. Ganda ng dahon.
Puno man siya.
Wala akong kabutas-butas.
Isa lang ibig sabihin niyan. Sagana sa spray din yan.
Sagana sa spray.
<laughs> Kaya ngayon mga karabas, sa panahon ngayon, kaya dito tayo sa probinsya na ko. Unless sarili mong tanim talaga yung uh, gulay, ano. Kapag makinis na makinis yung gulay, especially yung sitaw, yung pechay, talong, alam mo walang kabutas-butas, makinis na makinis. Asahan nyo na po yan. Sagana yan sa spray, no? Sagana sa spray. Although yung mga spray na yon, yung na ginagamit ngayon, ay three to four days na nagmamaliw siya, yung nalulusaw yung epekto niya ba. Pero hindi pa rin tayo sigurado mga karabas, eh. Unless, unless nga sabi ko, sarili natin tanim. Alam talaga natin kung kailan yan i-spray. At uh, usually yan, hindi yan ibebenta kapag yung, or hindi natin ka, kukunin, hindi natin papakuha kapag bagong spray lang, pag alam natin bagong spray. Pero hindi lahat ganun. Yun ang realidad mga karabas. Kaya, anyway, sabi ko nga, huwag madalas mag-ulam ng baka. <laughs> Biglang ganun. <laughs>
Masama.
Okay. Lapit na maluto.
May pabida si Unyok.
Oh.
Maganda daw ito, maganda.
Yung mga karabas, lagyan natin ng tainga para ma
Ito eh.
Karinig.
hidit natin yung ano, yung ilalagay natin na harsya sa ano, sa taas.
<laughs> Wala akong makarinig.
Bali sa kabilang side naman si Raymond titira, bago si Pins. Yan o.
Yun.
Bago kailangan may sumilip doon sa unahan para makita kung okay yung ano.
Kasi ako magsilip.
Ah? Hindi ka pa ma ano diyan, makita ma ano, ano mo, gusto mo? Yan, saka natin siya babantingin mga karabas.
Isang ikot pa.
Hmm.
Isang ikot pa na, uh, ano.
Ay, isa pa.
Yan.
Yan.
Para pa na siya. Ano, Brad?
Tuwed!
Tuwed, di ko kayo sa kabila para magsabay tayo. Yun, mga karabas.
Ganun talaga? Sa loob, sa loob ka talaga, pre.
Silip. Yun o. Ari-ari na konti.
Si Tito Jimar mo na magila.
Sige.
Paano, paano yun, na? Paano nga yan?
Yan dito kasi Nyok eh. Turo.
Ay, no, hindi ko nakita.
Yan, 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 yan. Tito Jimar, yan, yan, yan.
Yo!
Yan.
Dali!
Ganito lang, Maro.
Pero siya niya.
Ga, paturo tayo sa, ano.
Ito, ito.
Marunong eh.
Ganito mo lang, oh. Yan mga karabas, oh.
Ito, kita.
Sabi raw ni Remar, tulong siya eh. Papasok natin to.
Good.
Pang ikot mo lang isa.
Ayun. Ay.
Yun, yun. Nasundan nila, Nyok.
Saka mo.
Nasundan nila.
Okay, sige.
Kaya, kaya.
Bilis, bilis. <laughs> Nasundan nila, Nyok.
Sobrang sunod na, no?
Maghatakan to, maghatakan.
Yan talaga. Quality. Kabila eh.
Yeah? Uy.
No, hila kay Mar. Hila pa, Mar.
Ulit.
Uy. Uy.
Yan.
Na?
Eh, ilala kayo nyok.
Sige.
Ayos na?
Ayun na raw eh. Okay na?
Ilala kayo nyok para magigit.
Wala pa bagting eh.
Yan, sakto.
Wala pa man naka ano tayo.
Di, bagtingin nyo.
Okay, di pa nabanting. Hindi naman.
Ito.
Ilaan kayo, ilaan.
Ano?
Yan, na. Okay na.
Hila ka pa to, hila ka pa to.
Hermes?
Ano?
Okay, service na.
Sigurado Keng?
Permis na? Permis na yan?
Yan.
Hermes na daw.
Oh, bagting na.
Ay, si. Dapat ba lang, dapat pa?
Nilak, di yung kay unyok niyo mo. Nilak niya lang rin.
Eh, ilalak mo muna. Mar, para doble.
Ha?
Ay, lock na nyo.
Ilalak. Para doble ito.
Para, para luwag eh.
Hindi, pati dito. Para hindi siya mga mukha baga.
Nya, nya, nya.
Yan, guy.
Hmm, nilak niya dun.
Pantay lang yan? Okay?
Nilak niya muna baba.
Okay na.
Ba't hindi yung dubli ng ito? Ito na yun.
Ewan sa kanya. <laughs> Yun oh. Okay. Yun. Para magpigilan itong mga harabas. Alalay sa katig. Yan.
Hindi na pigyan pag sa
Hindi mo lang yan.
Ayos.
Yung mga harabas. Yung nasabi na left side naman. Nako.
Left side.
<laughs> Left side naman. <laughs> Tibay. You know. Siyempre, ganyan natin. Taingan din natin.
Tingalak. Init.
Sabi ka lang, Mar, ha, kung hilahin mo, ha.
Ay, lain ko na.
Okay.
Ay, akala sa masusbat yung sixty-five.
Okay. Sakto na, Mar. Sakto na sa'yo. Sakto na.
Pasok mo kita. Para hindi mag... Tanggal. Sarap kay Rimar. Ba't na kaya man?
Di pa.
Di ba?
Mm.
Hindi rin kasi babantin yan. Naka, nakatun tayo rito eh. Yan. No.
Di pa. Yun. Yun.
Yun. Diyos.
Last one. Yung bugi na.
Okay na ang ating.
Ano na, tanya?
Oh, mahaba yan. Ping, minute, ping. Lilom.
Yun na lang. Okay na tong kabila. Okay na rin yung dulo. May mga bagting na. Doon na lang, isa na lang. Ayun o. Alas dose. Natapos namin to. Mag-alauna.
Aga pa?
Ay naman. Kailangan nyok, batak sa nyok. Ge. Ge. Banyok. Ge. Yun.
Okay na?
Ah, papatakan ko muna si Titi Jimar. Pailahin ko muna. Op. Sobra. Inyok, ilo nyok. Ge.
Ulit, ulit, ulit. Like ulit.
Ge. Ge pa.
Ulit na. Ulit na, minute. Sige lang. Ano?
Ge pa. Ge.
Sige pa?
Ah. Yan, ila to.
Sila na lang ha?
Ah, konti lang.
Ano?
Okay na, okay. Lock, lock.
Fight na, fight. Right.
Okay na ang bangka natin. Yan o. Okay na yung katig. Okay na kabilang katig. Ayan.
Okay.
Okay na tong ating mga lubid. Pangpigil sa mga ano, alalay sa katig. Ano? Ano pa?
Fight na, fight.
Ano yun? Goods na?
Oh, good sa to.
Yun o.
Kilala ko na lang.
Tingnan natin sa malayan mga karabas. Tingnan natin. Ayun o. Ano siya, medyo marumi lang yung ano. Eh, hindi pa nakaimis. Pero goods na goods na siya oh.
Yan tayo mga harabas. Gutom na gutom na si Boy Pitik.
Yun, oh. Kain mo tayo mga karabas.
Gutom na gutom na. Banat, banat.
Ha? Oo.
Kailangan na. Uy, sandok.
Ulalay.
Yan na.
Gutom na yung mga, gutom na yung mga alaga ni Boy Pitik.
Ito na.
Layo ang ano.
Kailangan ng pagbigyan.
Hmm.
Katalbog daw init eh, pag mama.
Tama na! Ano? Ta tama na eh. Ako. <laughs>
Pero gano'n pa rin oh.
Okay.
Oh.
Wala galit. Wala galit.
Yan, nice na yan. Isa pa.
Thank you.
<laughs> Sa pagkita.
Konti na lang.
Magrada no?
Eh, urada.
Tira na, ulam.
Ay, yan, tama na. Tama na.
<laughs> Huwag gutom pala.
Ganitong kanin ng gusto ni Gray, malambot.
Sulit ang pagkakain. Ang pagkakain.
Tako ng bata na yung pagganto ang ano, kanin.
Ano ba?
Sabay-sabay, oh. Tagal yan eh, pag inintay natin isa-isa yan.
What?
Imon, ko naman.
Ano naman? Umulan na yun.
Umulan na yan. Tayo pa ba? Tayo, tayo lang naman dito. At yung fifty thousand na manonood na. <laughs> Tayo tayo lang eh.
Maganda dyan, oh. Dito yung gulay. Mm.
Iya.
Ay.
Mm.
Yan.
Dito mo na,
Oo.
Bay.
alay, sili ka.
Tayo.
May pitik ba na?
Ngagaw.
Bay, dito sa bawa ah.
Pero,
Sabaw.
Eh, ako ang sili eh.
Na.
Paborito mo yan, ang baka, no?
Oo, paborito to.
<laughs> Bagay na bagay sa ngipin mo.
Bagay. Yan.
Tapong naman.
Sakto yan.
Oo, yun.
atak mo, atak.
Bagay na bagay pa sa ano mo, no?
Sakto yan.
Oh. Oh.
Yo, kain tayo mga harabas.
Ito, may, may sobrang isang ano, sandok ko. Ay, ano mangkok ko.
Uy.
Hmm.
Ito na ako mag-ano ah.
Sige, ito oh.
Ah. Layo.
Kaya mo dyan, oh. Dito ka, oh.
Kaya nga.
Layo to?
Ha?
Malayo talaga.
Layo talaga?
Nahiya si Raymond.
Ano ang kamay mo?
Nahiya si Raymond.
Hmm.
Oh, sarap sabaw.
Ano nyo?
Yun eh.
Kuha.
Yun.
Ah.
Ay, hindi ba pala ako si Raymar?
Sige.
Po.
Inuunahan ka ni Raymar niya na.
Isa. May, may kalamansi at isa.
Okay. Omar. Next.
Sarap sabaw.
Wow, sabaw na lang.
Go. Suabe.
Sabaw pa. Mabili ang baka ngayon. Ang baboy, hindi masyado.
Mahal eh.
Mahal ng baboy dito sa akin. Kasi baboy dito sa akin.
Nagmahal, no?
Hmm.
Galing lang kasi na yung mga karabas sa A S F. Kaya mahal pa. Hindi pa nakaka-recover yung mga ano, pigiri. Actually, bawal pa, di ba? Yung mga farm lang.
Bawal pa.
Yung mga, may, may mga permit lang na pwede.
Ay, wala pala. Hindi pwede.
Wala pa. Hindi pa yung dito talaga.
Pinakabili ng baka niya, no? Ni Ambit. Tatlong baboy lang, ano, katumbas.
Na. Hmm.
Yung pagbinta. <laughs> Yung masin. Tatlong baboy lang yun. Pinagbintahan. Bangka na.
Hmm. Sarap man. Panalo. Baka sakali. Hmm. Ayos, ayos. Thank you po sa panonood mga harabas.